nine hundred thousand na tsuper at operator ng jeepney nanganganib na hindi ma-renew ang prangkisa. Narito ang uh, news scoop ni Laika Cuevas.
Nanganganib na maapektuhan ang nasa nine hundred thousand tsuper at operator sakaling hindi makapag-renew ng prangkisa at hindi makapag-consolidate sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa December thirty-one. Ibinabala ni Piston President Mody Floranda na kapag hindi sila pinagbigyan sa kanilang hiling ay muling magkakaroon ng transport crisis na makakaapekto sa ekonomiya. Kaugnay nito, nanawagan ng Piston President sa pamahalaan na pag-aralang mabuti ang naturang hakbang. Matatanda ang hiniling ng grupo na irekonsidera ng L T F R B ang desisyon nitong ituloy ang deadline ng konsolidasyon ng jeepney drivers at operators sa kooperatiba at korporasyon hanggang sa nabanggit na petsa. At yan ang aking news scoop. Ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.